Hi guys, shout out. Ito, kasama sa buhay abroad to guys, mangguna, mag-garden, ayan, lahat, lahat. Kaya nga eh, all around tayo dito, di ba? So, yan, kasama yan, mag-garden. So, manood kayo at ako'y magtatanim ng, magtatanim ako ng ano, ng, ay ko, sakit buli. Magtanim ako ng ano, tawag dito, pinya. Yan. Nagtanggal ako ng mga dahon sa ilalim ng mga, ito ano to, lemon. Lemon, papaya, kalachuchi, bulaklak, at prutas naghalo na dito. May rose, kalachuchi, uh, siguro blueberry to isa. Nalo, um, ay iwan, parang bulaklak or blueberry, iwan ano yan. Mangga, may mangga dito. Tapos itong, ano ito, parang mint. So, ito gawin natin. Tatanim ko yung pinya guys. Ayan oh. Kasi bawat bili ng pinya, mayroon siyang dahon. So, ginawa ko, kinuha ko. Sabi ko, try ko to itanim. Ay. Tanim ko. Ba yung ipis na yun? Ayan, ating itanim. Ay ko, masakit naman ang baka sakaling magbunga yung pinya dito. Ha? Tanim ko siya. Tanim natin. Ito, guys. Ayan, tanim ng pinya. Kulubot. Ayan, ang pwesto ng pagtanim ng pinya ko. Siguro dito.
Didiligan ko. Nagtatanggal ng mga dahon dito sa ilalim. Tapos may isa pa. May isa pa guys. Tatlo to, tatlo. Ay ko. Ang hirap gumalaw. Marami kasing siit ng ano eh. Yung ano to, lemon. Ayan. Para lang tayo nasa Pilipinas, di ba? Walang garden. Ito, lahat na to dito trabaho guys. Mag-garden, alaga ng bata, magluto, maglinis, magplantsa, all around nga, di ba? Dito ko yan. Wala guys. Ayan. Try lang natin sana. Mag-okay siya. Sakit ng kamay ko. Kasi ko mga ano. So ayan, tapos kumuha ako ng aloe vera. Kasi grabe maglagas yung buhok ko. Kaya ito, lalaki ng dahon ng aloe vera kumuha ako. Sabi ko sa amo kong lalaki, maghingi ako ng aloe vera. Kasi maganda siya sa ano, mabilis tumubo yung buhok sa aloe vera. Subok ko na yan eh. Kaya yan. Didiligan natin mamaya. Ang ating pinya. Yan, tapos na. Cutter nga ito eh. Ginawa kong pang ano, butas eh. Wala akong makitang ano eh. Ang butas ng ano. Yung lemon, laki na ng puno nito. Ba't hindi pa, hindi pa ito namumunga eh. Tapos yung mangga siguro, malapit na din ito mamunga. Kasi ano lang naman yan siya. Maliit lang naman ang mangga yan. Kaya ano ba itong ano na to? Nilalagay ito sa tea eh. Parang mint siya.
Hmm. Bunutin ko na nga. Ang dami naman yan. Sa gabang. Hmm. Diba? Yan. Malinis na. Matutuwa na naman to si ano, si lalaki. Nakita niya malinis ang ilalim ng mga halaman. Magpasalamat na naman yan siya. Kasi na ano, malinis daw. Oh. Diba? Yung mga patay na ng mga puno, binabali na yan. Ayan. So, ito ang buhay natin dito guys. Ayan. So, doon naman tayo sa kabila. Mamaya na ako mang pasok nitong mga dahon na to. Ang dami ko nang tusok sa ano ng tawag dito, tinik ng rose at saka yung lemon, mga kahoy na patay na ba? Aray. Yan, tapos na. Doon naman tayo sa kabila. Mainit na. Kaya kailangan, ano. Ay guys, dito naman tayo sa kabila guys. Ayan, doon. Guys, yan. Kita na ako dito. Wow! Ayan. Kung hindi mag-ano, kailangan magastos ka. Kailangan ano.
Lagay na natin sa plastic. Automatic yung ano, yung pangdilig dito guys, automatic siya. Automatic yung pangdilig. So, ayun, magpa-plastic na ako ng mga dahon guys. Salamat sa inyong panonood. Shout out sa aking team, Tuba, Tribo Payong. Shout out sa inyong lahat. Maglalagay na tayo sa plastic ng mga dahon. Ayan. Basura. Shout out sa lahat. Thank you for watching. Bye-bye.